Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan nyo ko kasi may problema po tayo sa ating A T M kasi na-block po yung Muharba ko. Tapos ayan, nagpasama ako kay Aisa kasi pupunta kami sa mall kung saan magpa-check muna ako ng aking Uh, SIM card kasi expired na po yung SIM card. Kailangan po ng SIM card po kasi doon mag-send ng code sa yung activation sa sa kuan mo, yung sa Muharba or online application sa bangko yan dito sa Croatia. So kailangan kong pumunta kasi nga na block po yung application ko. Gawa nga sira-sira, nasira yung isang phone ko. So doon pala naka Uh, install yung application ko. So ayan guys, paalis na tayo. So, uh, pupunta kami ng Arena Center. Doon ako mag, uh, magkukuha na lang ako ng plan ko ng aking SIM card or pa, kasi nga ho yung sa accommodation namin yung wala-wala yung internet. So kailangan kong magplan na lang siguro. So i-check ko muna doon. I-check ko yung kuan ko, yung old na SIM card kung hindi pa yun na na-delete kasi expired na po. Oh, mahigit one year na hindi ko pa yun napaludan. Tapos yun yung ginamit ko sa pag-apply ko ng bangko. So kailangan ko siyang i-update. Pupunta ako ng bangko pagkatapos nito. Mga ten A M na pala kami umalis. Tapos mag-bus lang kami. Galing kami sa, doon kami sasakay sa Glavni. So sa Glavni na kami nagkita ni Aisa. Doon kami sasakay sa bus station. Yung banda sa may McDonald's. So mag-bus na kami papunta sa arena. So ayun. Tapos ayan, nakasakay na kami. Uh, ito na pala yung Arena Center. Tapos malaki din tong mall na to. Kompleto na rin to. May mga groceries, mga basta kompleto na siya. Tapos dito yung bus station. Papunta, uh, sakayan at saka papunta. Dito may bus station yan dyan. Yan niya sa may mga upuan. So update pala sa SIM ko. So hindi na hindi na siya pwedeng yun yung gamitin ko, yung old na SIM card. So kailangan ko pong magkuha ng bagong SIM card. So ayun, nagdesisyon ako na magplan na lang ako kasi nga ho, kailangan ko ng internet. So yung gin- uh, ginagamit ko pala dati is A one, yung three months na twenty euro. Pero ayun, yung parang na-stress ako nung nalit ako ng isang araw dahil kailangan ko pong umuwi ng bahay kasi na-expired na yung kuan ko, yung internet. Kasi Kailangan kong mag-book ba ng Uber or Bolt dito yung tinatawag. So, kailangan kong umuwi. Kaya sabi ko, kukuha na lang ako ng plan para hindi ako mahirapan in case kung nasa labas ako. So, ma makik- ma kailangan mo rin yan siya. Magagamit mo yung internet mo sa labas kung mawala ka. So, ma-search mo lang kung saan or anong mga sasakyan mo. So, kailangan mo ng internet. So, ito po yung nakuha ko. Uh, may internet na siya. Tapos, may pantawag, may pantext na rin siya. Mura lang naman siya. Tapos, ayun, kinabukasan, pumunta na rin ako ng bangko. Kinabukasan, nagpasama ako sa kasama ko, yung friend ko pala na si G C, na pumunta kami ng bangko tapos umulan pa dito, no. Kahit maulan, sinuong namin yun. Tapos ayun, naging okay naman siya. Kasi pagpunta ko doon, kasi maulan, walang tao. Tapos kami lang yung tao doon. So in-entertain ako kaagad. Tapos ang bilis lang namin, mga twenty minutes lang kami doon. Ha, tapos yun, yung nagamit ko yung bagong in, uh, kuan ko, SIM card. Kasi nga ho, yun yung gagamitin kasi doon mag-send ng O T P or code sa atin sa Pilipinas. Kagaya doon i-send yung code. Tapos i-install na po yung uh, application ko. So naging okay na siya ngayon. Ang bilis lang namin. Tapos ayun, uh, pagkatapos nun, umuwi na rin kami. Tapos nagluto kami sa bahay ng kaibigan ko. Kasi nga ho, may pasok din ako panghapon. So ang natapos kami mga eleven, tapos umuwi na kami ng bahay kahit ang ulan, no. Tapos nagluto kami, kain muna kami ng friend ko, tapos papasok na rin ako niya ng pagkahapon. World Remit pala ako nagpapadala ng pera, no. Hindi na ako pumuta, pumupunta sa mga padalahan dito kasi mahal yung padalahan. Unlike pag sa online ka, one euro lang. Marami namang kuan, ha, padalahan through online, may Paysend din, pero parang nasanay na ako dito. Basta marami pang ibang mga application, pero ito yung uh, mas okay sa akin yung World Remit kasi parang one year ko na mahigit. Uh, hindi na siya hassle. Tapos sa cellphone ka na lang magpadala, hindi ka na pupunta dun sa mga uh, branches na kung padalahan dito. So yung mga padalahan din dito is mahal. So dito na lang ako sa internet online para easy lang siya. Tapos madali lang din makuha ng pamilya natin sa Pilipinas. So hindi na muna ako nakapag-vlog-vlog sa ngayon kasi parang busy ako sa trabaho kasi ako lang mag-isa. Two days na pala akong mag-isa. Dalawang station ko kasi day off ng mga kasama ko. So ako lang po yung mag-duty sa black dish at saka white dish.
So dalawang araw yun kaya hindi ako masya, parang busy ako sa trabaho kasi dalawa yung atupagin ko doon sa black, black dish at saka white dish, tapos marami pang mga gagawing iba. So nag-focus muna ako sa work kasi baka mawalan tayo ng trabaho. So kailangan natin ng trabaho ngayon dito sa bansang Croatia kasi pag winter ang rami talagang uh, natitingga po. Yan po yung totoo. Lalo na sa mga seasonal, tapos yun kahit mga long term po, pero kung na-assign ka po sa mga isla is kailangan mong mag-apply ng bagong working permit kasi lilipat ka dito sa city, so bago na po yung employer mo. Kaya po natitingga po ang mga uh, mga uh, aspiring na mag, mga kuan seasonal na nag-apply po dito sa bansang Croatia during winter time kasi nga mag-antay po yun sila ng ma-approve yung working permit. So yung working permit is na importante po dito kasi hindi ka po makapat mag-start ng trabaho mo uh, while hindi pa po na-approve yung uh, working permit, kasi yung working permit yan po yung gagamitin uh, na requirements na mag-apply po ng uh, I D mo po dito or T R C yung tinatawag dito sa bansang Croatia. So yan po yung ginagamit na requirements bago ka makaproceed doon sa police station. Tapos marami pang ibibigay yung mga kontrata sa agency na or mga company mo ang magbibigay sa inyo. Pero yung kuan talaga main na mga requirements sa working permit is uh, yung working permit po is hindi po yan siya hawak po ng agency po. Hawa, uh, mag-antay lang sila na lalabas lang yan, nalalabas saka, saka kanila kontakin. So hindi hindi nila yun hawak yung working permit. So hawak po yan siya ng government. So yung hawak niyan is police station, sila yung mag-a-approve. So yan po yung mga uh, agam-agam. So para matuldukan na po yung mga tingga-tingga during
Eh, unsa daw? Pila ka bulan daw?
Ambot lang kay dali ra man daw siguro kay init baya.
winter time. So totoo po yan, pero pag uh, open po ng summer, so marami na rin po magbubukas.
Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa bus station.
So yan po yung maraming hiring pag during summer times kasi ang mga isla is uh, yan po yung mga turista, uh, tourist spot nila dito sa
Glavni. Oo. Unsa? Sa sa silong. Ay dira sa kwan. Unsa ingon nimo?
Ay, nana di ko na diha sa kuan no.
bansang Croatia.
Oo na.
Di ako
Dapat
So yan po ang
magkaunta lang maligo ko bitaw.
magpamassage ka.
napakaraming hiring during summer time.
Naay magma-massage si ate.
Pero kung seasonal ka naman uh, sa trabaho, huwag kang mag-alala kung under ka naman ng agency dito. So piliin mo lang talaga yung agency na may accommodation sa Zagreb kasi maka, baka magaya ka sa ibang mga Pilipino. So may nakilala na ako na yung uh, agency nila or consultant nila walang uh, accommodation po dito sa Zagreb. So kaya, kaya ngayon nag-rent sila ng bahay. Tapos ayun, ewan ko, may mga bad silang experience kasi bigla silang tinerminate ng amo nila or ng agency nila kasi nga ho, seasonal yung inap, uh, trabaho nila sa isla. So kailangan nilang mag-sign ng termination. So nag-apply sila ngayon dito sa Zagreb. So good thing is hindi pa mga expired yung mga papeles nila. So kung mag-apply ka pala, kung gusto mong mag-apply local, pwede ka naman mag-apply dito sa local as long as hindi mo nalabag yung mga rules. Tapos yung parang okay yung agency mo or consultant na alis ka sa kumpanya ay sa agency nyo para mag-apply dito sa local. So okay naman yan dito. Yung dapat yung kuan mo, mga papeles mo is at least three months po uh, bago ma-expired. So kung gusto mong mag-apply, so at least sa uh, three months dapat nag-apply ka na uh, while nag uh, tatrabaho ka. So at least uh, ma-apply ka sa yung working permit. So paglabas ng working permit mo, saka ka na dun mag-resign. So yan po yung mga kalakaran dito. So kung gusto mong magplano mo mag uh, apply, sobrang lamig na dito ngayon sa bansang Croatia. So mga next week mag-snow na po dito. So kaya ayan, yan yung pinakakuan dito pag winter time, napakalamig. Tapos ayan, pag andito ka sa bansang Croatia, so bawal po dito yung maarte sa trabaho kasi pag uh, mag-arte ka tapos mapili ka sa trabaho, yan, yan po yung mga time na matingga ka tapos uh, hanapan ka na naman ng employer. So matagal po yung maghanap. Tapos ayan po, andito na po tayo sa ating site, sa aking trabaho. So mag-share pa tayo ng mga experience soon. So abangan pa anong mangyayari sa ating buhay dito sa bansang Croatia. Sa lahat po ng aspiring na mag-apply, ituloy nyo lang yan. Tuloy yung mga pangarap. Kung para sa inyo yan, go. Uh, see you soon dito sa bansang Croatia. Stay tuned lang at saka mag-check lang kayo sa aking mga uploads kung ano pang mga ma-share ko sa inyo.